Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. Senado tahimik na nagpalit ng liderato. Ano ang tunay na nangyari sa likod ng kudeta? Family business? Lacson iniugnay si Bonoan sa kontratistang alkalde ng Candaba. Sarah Discaya posibleng dual citizen. Dalawang entry natagpuan sa birth registry ng U K. Vico Sotto sa mga Discaya. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Alcantara, yes sa S A L N pero tiklop sa bank waiver at phone records. At subpoena laban kina Ang at Barretto kaugnay ng nawawalang sabungeros, inilabas na ng D O J. Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso dot p h.